Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hello mga kaagapay! Welcome sa Happy Bahay, Happy Buhay. Ngayong araw po, magkakaroon tayo ng Fishbowl Question and Answer segment.
Yan.
So lumikom kami ng mga katanungan mula sa mga married couples tungkol sa kanilang saloobin, mga common disappointments, at mga problema na nararanasan sa buhay mag-asawa.
In other words, Claire, yung mga questions galing from our listeners. Alam mo, sobrang excited na ako malaman kung ano yung mga katanungan nila.
Yes.
And these people, Claire, ha, they belong to different age groups. Iba-ibang mga edad to. Teka, teka, let me clarify. Baka meron kang question dyan na gusto mong tanungin sa akin, ha?
Wala. Anonymous yan. Walang pangalan. So, hindi mo malalaman.
<laughs> Sige, sige.
Okay? So, by God's grace, pilitin po natin sagutin yung mga katanungan ninyo.
Right.
I'll get the first question, Han. Okay. Ano ang dapat kong gawin kung di na ako masaya sa aming pagsasama?
That's a good question.
Alam niyo po, choose to stay. Why? Because marriage is not based on your emotions. Marriage is a covenant. It is a commitment, a lifelong commitment that you made with God and with each other. Yung pong pagsasama nating mag-asawa dito e patterned after sa relasyon ng Panginoong Jesus at ng simbahan natin. So it should be the selfless love of Jesus, yung pong basis ng ating pagsasama, yung pagmamahal ng Panginoon para sa atin. And tandaan po natin that the goal in marriage is not about self-fulfillment and gratification or self-preservation, but it's about self-giving. Honey, dapat ang tanong natin sa marriage, hindi yung ano ba makukuha ko sa asawa ko, ano ba mapapala ko sa marriage na ito. Hindi po dapat ganon.
Tama yan.
Kung hindi, what can I give my spouse? Anong maibibigay ko sa pagsasama na ito? So choose to stay.
Alam mo, Claire, I'd like to stress lang what you said, no? Sabi mo na that marriage is a covenant. Alam mo, napaka-deep niyang salita na yan na kailangan maintindihan ng mga bawat tao o bawat mag-asawa na nagpaplanong ikasal.
Yes.
At even dun sa mga kasal na rin, it's not too late for them to understand kung ano yung design ng Panginoon, kung ano yung ibig sabihin ng covenant.
Yeah. True. Mm-hmm.
And I so agree, Claire. And if I may add lang, Claire, no, it is our, or it is not our responsibility to make our spouse happy.
Totoo.
Anong ibig sabihin niyan? Huwag nating hanapin yung happiness natin sa ating asawa kung hindi sa Panginoon lamang.
Mm-hmm. Yes, I agree.
In other words, unahin nating ayusin yung relasyon natin sa Panginoon and all else will follow. Kumbaga, healing will naturally flow in your marriage. Di ba sabi nga, seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you.
That is true. Okay.
Dumako na tayo sa ating number 2 question.
Question number 2.
I want to feel in love again sa aking asawa para ako na fall out of love.
Napakagandang tanong.
Actually, hindi siya maganda <laughs> kasi na-fall out of love daw siya sa asawa niya.
No, I mean, it is something that we could discuss, di ba?
Yes.
Para ma-enlighten natin yung ating mga listeners.
Alam niyo po, being married is not about being in love. And staying married is not about staying in love. Yes, you may have started with physical attraction, emotional connection, lahat naman po halos diyan nagsisimula sa ligawan, di ba?
Right.
Naa-attract ka sa asawa mo, kaya liligawan mo, and then nagkakaroon kayo ng emotional connection, di ba? Pero tandaan po natin, kapag kinasal kayo, you already made a vow and a commitment to yourselves and to God. Sa harap ng Panginoon, you entered into a covenant relationship.
Yan.
Kaya para po sa atin, ang pagsasama, sa ating po mga Kristiyano, ang pagsasama ay lifelong commitment at wala pong bitawan. Siyempre, hindi po maiiwasan na everyday dahil two imperfect people kayo, hindi maiiwasan na magtalo, mag-clash, magkatampuhan, magalit ka sa asawa mo, mainis ka, but please, never misconstrue it with falling out of love.
Right. Normal lang, in other words. Sumama ang loob. That's right. Oh.
Love, more than an emotion, is an action. It is a decision and a choice that you make every day.
Or sometimes kasi, Claire, we are in love with the concept of love. Minsan kasi because of too much watching mga romantic movies, so sometimes dun mo, yun yung nagiging pamantayan mo sa buhay ninyong mag-asawa. But tandaan natin, Claire, that love is one of the fruits of the Holy Spirit.
Amen. That is true.
At Claire, bilang anak ng Diyos, it is something innate.
Totoo.
Nasa loob na natin yan the moment we receive Jesus Christ as our Lord and Savior. Kumbaga, simula nung spiritual birth natin na pinanganak tayo at nakilala natin ang Panginoong Jesus, natural yung love na lumalabas sa bawat anak niya.
Yes.
And this kind of love will enable spouses to choose to see the good, ignore the petty things, and look forward or look for what we could give to our partner.
Amen. Okay, so number 3 question natin.
Yan. Huling katanungan ba yan?
Tignan natin kung may oras pa tayo.
Sige.
Wala nang time sa akin ang asawa ko.
Nako.
Pagod sa trabaho at laging nakatutok sa social media.
Nako. Complaining.
Marami akong kilala po na ganito, na busy-busy talaga sa kakascroll ng social media, 'di ba?
<laughs> Ako ba pinapakinggan mo? <laughs>
<laughs> From Claire ba to? Hindi. May panahon po sa akin si Bong.
Yeah.
Lagi kami nagde-date niyan.
That is so true.
Siguro, para sa akin po, be honest, be open and honest sa inyong asawa.
Transparent.
Communicate.
Communicate what you feel. Na honey, feeling ko wala ka ng time sa akin, alam ko pagod ka, di ba, you have to work for the family. Pero sana, honey, let's be intentional. Let's set aside 30 minutes every night.
Right. I agree.
Pagkakain, pagka-dinner, pag nakapahinga na tayo, tanggalin natin, honey, yung gadgets. Wala mo ng telepono, wala mo ng TV. And let's just bond as a couple, nurture each other's relationship, yung relationship natin, i-nurture natin.
Enjoy each other's company.
Siguro po, wag kayong magkahiyaan. Minsan kasi tayo mga babae, kinikimkim natin, inaantay natin yung asawa natin na gawain. When we can always be open and honest, at talagang sabihin natin, ha, let's be intentional. Let's set aside time for each other and give each other undivided time and attention.
Mahalaga that you set boundaries sa inyong pagsasama. At yung sinasabi nga po ni Claire kanina, to set proper communication. Mag-usap, that is very vital sa pagsasama ng isang mag-asawa. Lahat naman po madadaan sa maayos na usapan. Sana po nasagot namin lahat ng inyong katanungan.
Ang dami pa nating questions, Han. So magkakaroon tayo ng part 2 nitong fishbowl question and answer.
Yes, let's do this again.
Tandaan po natin, we make things happen in marriage. Diba? Lahat po ng bagay mapag-uusapan naman sa ating pagsasama. And intentionality is really needed in order to strengthen our relationship so it will bring out and reveal the love of Christ.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.